Tsamba, isang salita na nagpapakita na kung ano man yung naabot, eh hindi sinasadya. Ito din ay salita na nagpapahayag ng kawalan ng intentionality sa buhay at bahala na kung may mararating o wala. Laan sa atin ang gabay ng Diyos, kaya hindi tama na sa buhay, eh patsamba-tsamba lang. Isang katotohanan na alam naman na nating lahat, subalit madalas makalimutan o baliwalain, ay ang katotohanan na ang buhay minsan ay maiksi lang. May mga bagay na kapag ka hindi mo ginawa sa tamang panahon, eh tuluyan ang hindi mababalikan. Madalas kaming magbiyahe ng aking pamilya, lalo na kami ng misis ko. Kadalasan ay bonding na din naming mag-asawa ang bumiyahe ng malayo-layo gamit ang motor. At kapag ka ako nagpaplano ng ruta, hanggat maaari iniiwasan ko na yung daan pauwi, eh yun din yung dinaanan namin papunta para mas maraming mapuntahan at hindi nakakasawa yung daan. Siyempre, kagaya ng tipikal na mga biyahero, meron at meron kang makikita sa daan na pasalubong center, kainan, o maging gasolinahan na iniisip mo na hintuan dahil baka wala nang ganoon sa una-unahan. Minsan nagdadalawang isip ka kasi baka pwedeng sa susunod na lang kung meron at nandun din yung, eh paano kung wala nang ganon? Yun bang pag napalampas mo na, eh hindi mo na mababalikan dahil iba na nga ang ruta pabalik. Minsan ang pagkakamali natin sa buhay ay napapalampas natin ang maraming pagkakataon na angkop sa season ng ating buhay. May mga activities na angkop sa panahon ng kasiglahan at kalakasan na gustuhin mo mang gawin later on, eh hindi na rin uubra. May mga magsasabing, saka na lang yan, tapos mapapatunayan later on na dapat pala ay ginawa na noon pa. O kaya yung mga gagawin agad ang bagay na dapat ay later on pa gawin, kaya bandang huli, nagiging komplikado ang buhay sa mas murang edad pa lang. Ang sabi nga ng Bible, may oras na nakatakda para sa lahat ng gawain dito sa mundo. Ang season ng buhay mo ngayon ay ang season na dapat mong kaharapin at tanggapin bilang kaloob ng Diyos. At bahagi ng proseso ng buhay na magpapalalim at maghahanda sa iyo sa susunod na season pa ng iyong buhay. Ang Diyos ay may akda ng buhay at siya ang nakakaalam ng pinakamainam na kapasyahan para sa bawat season ng buhay. Kailangan natin ang karunungan ng Diyos upang magamit ng husto at wasto ang bawat season ng buhay. Walang panahon sa ating buhay na hindi natin kailangan ng karunungan ng Diyos. Kaya marapat na laging alamin ito, unawain ito, at siyempre gawin ito. Ang pagkilala ng pangangailangan sa gabay ng Diyos sa buhay ay napakahalagang hakbang upang matamo ang isang buhay na pinagpala at makabuluhan. Tandaan mo na ang pabago-bagong seasons ng buhay ay mahaharap mo lamang ng may karunungan at katagumpayan sa tulong at biyaya ng Diyos. Ang kainaman, ang Diyos ay laan at handang maging bahagi ng anumang iyong pinagdadaanan. Yan, tiyak yan. At hindi tsamba lang. Asa ka pa.